Alam mo ba, magkakaiba ang sitwasyon ng bawat bansa pagdating sa droga. May mga bansang todo ang laban para puksain ang problema, habang sa iba naman, talamak pa rin ang paggamit at paggawa ng mga ipinagbabawal na gamot. Dahil dito, nagsagawa ng mga pag-aaral at naglabas ng datos ang iba't ibang international organizations para masukat kung gaano kalala ang epekto ng droga sa kalusugan at lipunan. Dito pumapasok ang konsepto ng DALYs o Disability Adjusted Life Years, isang paraan para masukat kung ilang taon ng buhay ng isang tao ang nawawala dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ibig sabihin, hindi lang bilang ng users ang tinitignan, kundi pati epekto sa buong populasyon ng isang bansa. Ayon sa United Nations World Drug Report, ang pinakakaraniwang ginagamit na droga sa buong mundo ay cannabis na nakatanim sa higit one hundred fifty bansa, opium at syempre, andyan din ang cocaine. Sa video na ito, aalamin natin ang top fifteen bansa na may pinakamaraming kaso ng droga. Alin kayang mga bansa ang nasa listahan? At pasok kaya ang Pilipinas? Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para updated ka sa iba pang informative video content na katulad nito. Bago tayo magsimula sa countdown, kilalanin muna natin ang iba't ibang klase ng bawal na gamot. Una, ang cannabis o marijuana. Ito ang pinakalaganap at pinakaginagamit na substance sa buong mundo. Sa ibang bansa, legal na ito for medical o recreational use, pero sa karamihan, ipinagbabawal pa din ang paggamit nito. Pangalawa, ang opiates tulad ng heroin, morphine at opium. Galing ito sa opium poppy plant at ginagamit din bilang painkillers. Pero dahil sa sobrang lakas ng epekto, mabilis itong magdulot ng addiction. Pangatlo, ang stimulants tulad ng cocaine, amphetamines at syempre, ang kilalang shabu o methamphetamine. Ito ay mga synthetic drugs na nagbibigay ng sobrang energy rush, pero sobrang delikado at nakakasira ng utak at katawan sa matagal na paggamit. Bukod pa dyan, meron ding depressants gaya ng alcohol at sedatives, hallucinogens gaya ng ecstasy, L S D at magic mushrooms na nagbabago ng perception ng tao. Ngayon, paano nga ba sinusukat ang epekto ng mga ito? Sinusukat ito gamit ang DALYs o sukatan ng healthy years na nawawala dahil sa drug use. The higher the DALYs, mas malaki ang impact sa isang bansa.
Ano naman ang drug use disorder? Ito naman ang kondisyon kung saan hirap makontrol ng isang tao ang paggamit ng bawal na gamot kahit na nakakasama na ito sa kanyang kalusugan, trabaho o relasyon. Handa ka na ba? Let's get started!
Top fifteen. Vietnam.
Ang Vietnam ay isa sa mga bansa sa Southeast Asia na matagal nang nakikipaglaban sa problema ng bawal na gamot. Kilala sila sa mahigpit na batas kontra droga, ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng kaso sa kanilang bansa. Ayon sa latest data, mayroong six hundred twenty-seven thousand eight hundred fifty-seven katao sa Vietnam ang apektado ng drug dependence, isang kondisyon kung saan hirap silang makontrol ang paggamit ng bawal na gamot. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng one point four years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Ang Vietnam ay itinuturing na isa sa transit country para sa illegal na droga na mula sa Golden Triangle, isang kilalang lugar ng drug production sa Southeast Asia.
Top fourteen. Philippines.
Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa Southeast Asia na matagal nang kinakaharap ang issue ng bawal na gamot. Kilala ang bansa sa malalakas na kampanya laban sa droga, ngunit nananatiling mataas pa rin ang bilang ng mga kaso. Ayon sa latest data, mayroong six hundred thirty-five thousand five hundred eleven katao sa Pilipinas ang apektado ng drug dependence, isang kondisyon kung saan hirap silang makontrol ang paggamit ng bawal na gamot.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng zero point seven years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa sa Asya na may pinakamahigpit na batas laban sa droga, kung saan kabilang sa mga parusa ang mahabang pagkakakulong at sa ilang kaso ay death penalty sa nakalipas na panahon.
Top thirteen. Iran.
Ang Iran ay matagal nang kilala bilang isa sa mga bansang pinakaapektado ng bawal na gamot sa buong mundo. Malapit ito sa Afghanistan, ang pinakamalaking producer ng opium, kaya't malaki ang epekto ng drug trafficking sa kanilang lipunan. Ayon sa latest data, mayroon six hundred forty-five thousand one hundred thirty-eight katao sa Iran ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng one point nine years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Ang Iran ay isa sa ilang mga bansa na may pinakamataas na bilang ng gumagamit ng opiate sa buong mundo at kilala rin sila sa paggamit ng malalaking rehabilitation camps para subukang bawasan ang epekto ng drug crisis.
Top twelve. Mexico.
Ang Mexico ay kilalang bansa pagdating sa drug trafficking, lalo na dahil sa impluwensya ng mga drug cartels. Malaki ang epekto nito hindi lang sa kaligtasan ng mga mamamayan, kundi pati na rin sa kalusugan ng lipunan.
Ayon sa latest data, mayroong six hundred fifty-four thousand eight hundred eighty-seven katao sa Mexico ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng one point five years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Ang Mexico ay isa sa mga pangunahing ruta ng cocaine papuntang United States at malaking bahagi ng kanilang drug issues ay related sa operasyon ng malalaking drug cartels.
Top eleven. Germany.
Ang Germany ay isa sa mga pinaka-developed na bansa sa Europe, ngunit hindi rin sila ligtas sa problema ng bawal na gamot. Bagamat malakas ang kanilang healthcare at rehabilitation system, nananatili pa ring hamon ang drug dependence sa kanilang bansa. Ayon sa latest data, mayroong seven hundred thirty-three thousand six hundred fifty-seven katao sa Germany ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng two point two years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, kilala ang Germany sa kanilang harm reduction programs, kabilang ang pagbibigay ng access sa treatment para mabawasan ang epekto ng drug use sa kalusugan.
Top ten. Japan.
Kilala ang Japan sa kanilang mahigpit na batas laban sa droga. Sa bansang ito, kahit maliit na quantity ng paggamit ng bawal na gamot ay itinuturing na malaking krimen. Ayon sa latest data, mayroon seven hundred sixty-six thousand six hundred ninety-two katao sa Japan ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng zero point six years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Nananatiling malaking problema ang paggamit ng methamphetamine o shabu sa Japan, na siyang pinakakaraniwang ipinagbabawal na gamot sa kanilang bansa.
Top nine. Canada.
Sa kabila ng pagiging isang highly developed country, malaking issue pa rin ang drug use sa Canada, lalo na sa usapin ng opioids at overdose crisis. Ayon sa latest data, mayroong seven hundred seventy thousand sixty-seven katao sa Canada ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng three point nine years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, noong twenty eighteen, naging isa ang Canada sa mga unang bansa na nag-legalize ng cannabis. Ngunit nananatiling malaking problema ang opioid overdose crisis sa kanilang lipunan.
Top eight. Pakistan.
Ang Pakistan ay isa sa mga bansang matindi ang epekto ng bawal na gamot dahil sa kalapit bansa nilang Afghanistan, ang pangunahing producers ng opium sa buong mundo. Ayon sa latest data, mayroong eight hundred fifty-eight thousand eight hundred
seventy-nine katao sa Pakistan ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng zero point six years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, tinatayang milyon-milyon ang gumagamit ng cannabis sa Pakistan at isa rin ito sa mga bansang may mataas na bilang ng heroin users.
Top seven. United Kingdom.
Ang United Kingdom ay isa sa mga bansang may malaking hamon pagdating sa drug use, partikular na sa cocaine at opioids. Ayon sa latest data, mayroong one million one hundred seventy-nine thousand four hundred three katao sa U K ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng three point two years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Ang U K ang isa sa may pinakamataas na consumption rates ng cocaine sa Europe, lalo na sa mga kabataang nasa edad sixteen hanggang twenty-four.
Top six. Indonesia.
Ang Indonesia ay kilala sa kanilang napakahigpit na drug laws. Sa katunayan, isa ito sa mga bansang nagpapatupad ng death penalty para sa drug trafficking. Ayon sa latest data, mayroong one million three hundred seventy-two thousand six hundred eleven na katao sa Indonesia ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng zero point five years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba? Kilala ang Indonesia sa Bali nine case, kung saan ilang foreigners ang nahatulan ng death penalty dahil sa drug smuggling.
Top five. Russia.
Ang Russia ay matagal nang nakakaranas ng malaking problema sa paggamit ng bawal na gamot, partikular na sa heroin at synthetic drugs. Ayon sa latest data, mayroong one million four hundred seventy thousand sixty-six katao sa Russia ang apektado ng drug dependence.
Dahil dito, tinatayang nababawasan ng three point eight years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, ang Russia ang isa sa may pinakamataas na bilang ng heroin users sa buong mundo at malaking bahagi nito ay konektado sa drug trade mula Afghanistan.
Top four. Brazil. Ang Brazil ay isa sa mga bansang matindi ang hamon sa drug trafficking at paggamit ng bawal na gamot. Malaking problema dito ang cocaine dahil sa malapit na lokasyon ng bansa sa mga pangunahing producer ng coca plants sa South America. Ayon sa latest data, mayroong two million sixty-two thousand four hundred sixty-three katao sa Brazil ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng two point three years ang healthy life ng bawat tao sa bansa.
Alam mo ba? Isa ang Brazil sa mga pangunahing ruta ng cocaine trade mula South America papunta sa Europe at iba pang parte ng mundo.
Top three. India.
Ang India ay isa sa mga bansang may pinakamaraming bilang ng populasyon at dahil dito, mataas din ang kabuuang bilang ng mga apektado ng bawal na gamot. Ayon sa latest data, mayroong six million three hundred sixty-six thousand ten katao sa India ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng zero point nine years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, kilala ang India sa paggamit ng cannabis at ito ay bahagi na ng kanilang kultura sa ilang rehiyon, lalo na sa mga tradisyonal na seremonya.
Top two. China.
Ang China ay may napakalaking populasyon, kaya't hindi nakapagtataka na kabilang sila sa may pinakamaraming kaso ng drug use. Mahigpit ang kanilang batas laban dito, ngunit nananatiling malaking issue ang problema ng bawal na gamot. Ayon sa latest data, mayroong seven million six hundred eighty thousand fifty-nine katao sa China ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng one point five years ang healthy life ng bawat tao sa bansa. Alam mo ba, ang China ay isa rin sa bansang kilalang pinagmumulan ng ilang synthetic drugs at chemicals na ginagamit sa paggawa ng shabu at fentanyl.
Top one. United States.
Ang United States ang nangunguna pagdating sa bilang ng mga kaso ng bawal na gamot sa buong mundo. Sa kabila ng malalaking programa laban dito, patuloy na lumalala ang drug crisis sa kanilang bansa. Ayon sa latest data, mayroong twelve million one hundred forty-six thousand nine hundred fifty-four katao sa U S ang apektado ng drug dependence. Dahil dito, tinatayang nababawasan ng six point seven years ang healthy life ng bawat tao sa bansa, ang pinakamataas sa buong mundo. Alam mo ba? Ang U S ang sentro ng opioid epidemic kung saan libo-libong buhay ang naaapektuhan taon-taon dahil sa labis na paggamit ng fentanyl, heroin at iba pang opioids. At ayan na nga, ang top fifteen bansa na may pinakamaraming kaso ng droga sa buong mundo. Iba't iba man ang dahilan kung bakit nahuhulog ang mga tao sa bisyo ng ipinagbabawal na gamot, stress, kahirapan o maling impluwensya. Iisa lang ang malinaw, malaki ang epekto nito sa buhay, kalusugan at kinabukasan ng bawat isa. Ikaw, sa tingin mo, ano kaya ang simpleng hakbang na pwede nating gawin para maiwasan ang panganib ng bawal na gamot?
I-comment mo na yan sa baba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para updated ka sa mga bago nating kwento at kaalaman.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Kabila.